Magalak, magsiawit, magdiwang, darating ang poon ng tanan. Ang mga pagtangis, kahirapa't lumbay ay kanyang papawiing ganap. Masayang salubungin ang Mesiyas, magpuring may tuwa at galak. Ang Diyos na Hari at makatarungan, dulo't niya sa ating kaligtasan. Darating ang araw, paglayang hangad ng lahat. Sa gabi tahimik, pag-asa'y sumilip, nagningning sa kaliwanagan.